Hi mga guys, it's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom.
Hi mga guys, for today's video nga po pala ay nagpunta na nga po dito yung mabarako sa aming baboy.
Este, hindi nga po pala amin, doon nga po pala sa kapatid kong si Ate Mara. Pinabarakuhan na nga po pala dyan yung baboy nila Ate Mara dahil nagkakandi na nga po. Sabi nga po pala nung may-ari ng barako, buti pa nga daw po yung baboy nila, nasasarapan na, nagkakapera pa. Diyos ko naman tatay, ikaw talaga ha. Feeling ko to si tatay, hindi nakakalabas ng sama ng loob. Aba naman itong si Kuya Abi, mapapasana all ka na lang talaga. Baka naman Ate Edna. Katapos nga po palang barakuhan ay umuwi na rin po pala sila. Ilang sandali nga lang po pala ay nagpunta po dito ulit si Kuya Abi at si Ate Edna, pati na po si Ate Shell. Kargagarga nga po pala si Baby Sherry. Na daw po kasi magtatanim ng kamoting kahoy na kamote, ha? Si Kuya Abi na nga po pala dyan ang nagtanim ng kamoting kahoy, gawa ng malaman po talaga siyang magtanim. Isang dahilan din po pala kung bakit dyan na din si Kuya Abi magtatanim, gawa ng mapupuho na daw po pala yung taniman doon sa labasan. Nagtulong na din nga po pala itong mag-asawa para mapabilis naman po talaga yung pagtatanim dito ng kamoting kahoy. Kinuha ko na nga rin po pala dyan si Baby Sherry, gawa na may gagawin din nga po pala dyan si Ate Shil. Tupi na nga rin po pala kami dyan ng hinigaan ni Baby Sherry. Tapos ko nga po pala dito, ina-stress naman ako dito sa hugasan, kaya naman minagic ko na laang. Din po at mamajikin ko din po itong nilaban ko. O, diba nabilib na naman kayo sa power ng kamay ko. Nakatulog na nga po pala dyan si Baby Sherry, ay agad naman po akong gumawa na hindi ko pa ginagawa kanina. Paligo na nga rin po pala ako dyan at nagkilay lang po ako gawa ng lalabas nga po pa kami dun sa labasan. Tapos nga po pala akong magkilay, inakit ko na po si Ate Sheila, magpunta na po kami dun sa labasan. Gawa na nga po si Ate Mara po ay magpapatulong daw po dun sa buko salad, ay este, macaroni salad. Ilang saglit nga lang po pala ay nandyan na po kami kila mama. Pinagbuksan na nga po pala kami ng aking pamangkin na kasi Kuya Nuno. Napakagaling naman po talaga. Ay, kasama nga po pala dyan si Kuya Ace, nakatulong sa pagbukas ng gate.
Ipapaalaga ko nga po muna si Baby Sherry kay mama, gawa ng gagawa nga po ako ng macaroni salad. Nagpasok na nga po pala ako sa bahay nila Ate Mara, tapos sinanap ko po si Ate Mara, abay naman nakahilata pa naman po talaga doon sa kutso nila. Agad naman po pala ako niya inutusan ni Ate Mara na maglaga na nga po ako ng macaroni. Siyempre po, content ko to, kaya naman talaga dapat ako ang nagagawa ng mga dapat kong gawin dito sa bahay nila. Ano daw? Ang lito ko naman. Nakita ko nga po pala niya si Ate Shaki, kaya naman yan, pinaglikutan ko muna. Tapos naman po, ay agad naman po ako nag-asikaso ng mga kailangan ko.
Doren.
Katapos po niyan ay hinugasan ko na nga po itong kaldero na paglalagaan po namin ng macaroni. Tapos ko nga po pala hugasan yan ay naglagay na din po ako ng tubig nung sakto lang po. Nga po pala yan ay nilagay ko na po pala yan sa kalan at binuksan ko na po pala yung kalan. Diyan ko nga din po pala yan ng mantika. Pagkatapos nga po pala ng mantika ay yung asin naman po.
Sabi nga po pala ni Ate Mara, ilagyan ko daw po ng ganyan para daw po yung macaroni ay hindi daw po magdikit-dikit. Po na paglagay ko ay tinakloban ko muna nga po at papakuluin. Katapos nga po pala ay hinugasan ko na nga po pala itong paglalagyan ng nata de coco. Hindi ko nga po pala kaya buksan yung mga lata kaya naman po nagpatulong na po ako kay Kuya Abe dito para mabilis po yung pagbukas dito. Habang nagbubukas nga po pala dyan si Kuya ay sinunod-sunod ko na nga po pala yung bubuksan niya para naman po hindi na siya magtanong kung alin pa. Tapos nga po pala na lahat na nabuksan ni Kuya Abe ay agad naman po sinali ni Ate yung sabaw nga po pala ng fruit cocktail.
Sa pitchil
Gawa ng sabi na po sa akin, itabi ko daw nga po ito. Gawa ng masarap nga daw po talaga ito sa bilog. Ay Diyos ko naman si ate, magchichiser at magiinom pa talaga ito ng bilog. Tapos nga po pala yun, nagtulong nga po pala kami ni ate na isali na nga po pala yung mga nata de coco dito po sa hinugasan ko. Para nga daw po mawala yung mga sabaw o yung mga tubig niyan po mga nata de coco at saka po yung fruit cocktail. Tapos nga po pala yun, nagbalot na nga po pala ako ng plastic dito sa kutsilyo. Gawa na nga po gagayatin ko itong Eden. Nga po pala hindi magdikit-dikit yung Eden ay nilalagyan ko po talaga yung kutsilyo ng plastic. Tapos nga po pala yun ay mainit na nga po pala itong pinapakulo kong tubig. Kaya naman po nilagyan ko na po ito ng macaroni. Tapos po hinalo-halo ko na lang po at hinintay ko na lang po na maluto. Nga po pala mabilis maluto ay tinakloban ko nga muna. Ilang minuto nga lang po ay luto na.
Po sinala ko na yung macaroni at nilagay ko na po dun sa planggana. Tapos po nung pinalamig ko nga po muna itong macaroni. Tsaka po pagkatapos po pagkalamig ay nilagay ko na nga po pala itong mga sangkap. Lagay na nga po pala namin yung mga nata de coco tsaka fruit cocktail. Tapos po ay naglagay na nga din po pala kami ng dalawang all-purpose cream. Ay, tatlo pala. Nga po pala nilagay namin yung all-purpose cream ay sinabay na nga po pala namin itong cheese. Tapos nga po pala ng cheese ay nilagay na nga po namin ang mayonnaise. Ang po nilagay namin ay condense. O diba? Napakasarap naman talaga nito. Damuho ka na naman. Nga po pala nun ay hinalo nga po namin to at nilagyan na din po namin ng pasas. Katapos nga po pala namin nilagay po ang lahat ng ingredients ay ayan na po, minikos-mekos na nga po pala namin yan. Nga po pala napaghalo namin yan ay nagtikim din po kami. Kaso nga po matabang kaya naman po dinagdagan po ni Ate Mara ng condense. Pagkatapos nga po pala namin nilagyan ng condense ay agad naman namin po itong nilasahan.
Ano natin, lagay na. Bibi, ilagay na lang natin itong ibang ganito sa balon na. Sarap. Sarap.
Ayan na nga po pala ang finished product namin. Ito namang masarap pero masasarap pa talaga ito kapag nilagay na ito sa rep. Mga talaga sa sarili ko magda-diet na ako. Eh paano ko ba naman talaga magda-diet kung ganito lagi ang mga pagkain na nasa harap mo? Nagtaka lang nga po pala kami dyan para naman po maibigay po ito sa mga kapatid namin. Una ko nga po pala binigyan itong po sa Ate China, hindi ko nga po pala nabigyan ng tabag nung isang araw. Ay, hindi ko nga rin po pala nabigyan isa kong kapatid. Tapos naman po ay si Mama, binigyan ko na din po pala yan. Oh, ang dami niyan Mama ha, kaya mo yan ubusin. Siyempre po kung meron po ang may-ari, kung meron po ang iba kong kapatid, abay hindi po mawawala ang akin. Kung hindi niyo po pala na itatanong, ay napakapaborito ko po talaga malalamig. Tapos ko nga po pala napagawa ng macaroni salad, ay ayan po, naghugas na nga po pala ako kasi kawawa naman po si Ate Edna kung siya pa po maghuhugas mamaya.
By the way po, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-follow sa akin at yung hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, share, comment sa aking comment section at huwag niyo pong kakalimutan, Irish Warde Vlogs. Thank you so much.